Okay, good day, no? So, panibagong review na naman ng produkto. Isang mabilis lang, Fortress Heavy Duty Waterproofing Membrane. May tugtog kasi, baka makopyright. <laughs> Tugtog ng kapitbahay. Ayan. Ah, dalawang... Etong kaso, yung dating pinakinis nating balkonahe, no? Ito nagiging resulta kapag ano eh, hindi tuloy-tuloy ang trabaho eh. Ayan oh, kita nyo ba yan? May mga hairline crack na. Pero kumapit pa rin naman. Hmm. Hindi naman siya umiwalay. Eto lang. <laughs> Kita nyo ba yan? Hindi kumapit. Sa tagal na ng panahon dyan, araw ulan, araw ulan, tag-ulan pa naman. Um, tingin ko kasi dito, nung binubuli na to ng ano, manggagawa ko, masyado niyang tinubigan dito nung pinapakinis niya. Ewan ko kung yun ang rason ha, pero yun ang tingin ko. Kasi sa iba naman wala, oh. Bukod tangi ito. Dito sa may harap ng pinto, dalawa pa yan, oh. Tinubigan niya ng todo dito, napabuhos yung tubig. Nagdilaminate tuloy. Pero, yan oh, talagang humihiwalay. Tapos tinuktok ko yan, tinuktok ko hanggang dun. Kasi tuktokin pa natin ulit eh. Nilinis ko na kasi, oh. Oh. Dito lang talaga sa natubigan niya. Ito, meron pa isa. Kaya wag kayo masyadong matubig sa ano, sa skim coat. Lalo na pag pangsahig, kasi napupondohan ng tubig ito pumapasok doon. Yan, hindi kumapit. So ulitin na lang natin. Oh, so ito namang waterproofing natin. Yan. Kaya ito napili natin kasi importante sa lahat. Kailangan pag ito kasi ang gusto natin, wala nang topping eh. Kadalasan ang waterproofing, pagkapahid mo ng waterproofing, kailangan may topping pa, may pang-cover ka pa sa waterproofing. Pagbilad sa araw, tsaka pag-expose. Kasi hindi niya kaya yung sikat ng araw tsaka ulan. So ito, waterproof, one hundred percent, high U V resistant para sa sikat ng araw, foot traffic. Since naapak-apakan, hindi na natin siya tatiles, hindi na natin siya tatapingan, pwede na siyang apak-apakan. Yan, foot trafficable. Matigas siya kahit uh, direkta na na-expose sa surface. No primer needed. Um, yung ibang, yung ibang waterproofing, may part A, part B, kailangan mo ng primeran bago mo pahiran ng waterproofing. Yung iba lang naman, kadalasan wala na. Tapos odorless. So, hindi ganun kabaho. Kaya ito napili natin. Fortress. May iba-ibang kulay na ito. Merong hindi U V resistant, yung may topping pa. So nagdedepende na lang sa klase. So mas magan, mas maraming features, mas mahal ng konti. Ha? So yun lang naman. P U seventy gray. May iba't ibang kulay yan. Hanapin nyo na lang.
Ayan, para patunayan na walang gapak talaga sa ibang part, walang delaminate na ganito. Ito may piso at may barya tayo. Taktakin, titiktikin natin, oh. Bawat may matsambahan. Hmm. Sa mga parte lang na masyadong natubigan. Pagtandang-tanda ko yun eh. Sin-, pinagalitan ko nga siya, ba't niya binahusan? Oh. Doon lang bukod tangi. Hmm, wala. Doon lang, mag-iiba naman tunog niyan pag ano eh. Hmm. Mag-iiba yung tunog niyan kapag may gapak. Parang tunog ganito. Tunog ganito. Ito tunog oh. Kita yung pinagkaiba? Tuk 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 tuk, parang karton. Hmm, ito. Ito solid pa rin. So, ayun. Ito lang ulitin natin. Tsaka mas maganda, mas maraming patong to eh. Dalawa pa lang kasi itong patong. Tatluhin na natin para sigurado. Yun tuloy. Gapak yan. Ayan. Tuloy. Nadamay na yung iba. Nung tiniklap ko dito yan, sumasama pati tuloy yung iba. Ba't kasi tinutubigan kapag pinapakinis eh. Tapos na ano na to. Tinubigan na nga niya, tapos hindi ko pa na waterproofing agad. Mas maganda pag kapapahid pa lang waterproofing yun agad eh, bago pa abutan ng ulan. Yun tuloy. Ang dami tuloy na apektuhan. Anyway, ulitin na lang natin to kaysa naman maperwisyo kapag may waterproofing na. Hala! Ito, hindi kumapit talaga. Ay nako. Binuhusan kasi tubig eh, nung pinapakinis eh. Huwag bubuhusan ng tubig. Tingin ko yan, ito makapit na to eh. Hanggang doon na lang yung ano eh. Hindi masyado makapit. Wala nang gapak na lang. Pero pag sumama, tiklapin na lang din diretso. Kaysa naman maperwisyo kapag ano, kapag nakalagay na yung waterproofing. Mas mahal yung waterproofing kaysa sa skim coat. O, ito na lang tiklapin natin kaysa waterproofing. Laki tuloy. Ah, dalawang reason na yan. Yung binuhusan, binuhusan ng todo nung pinapakinis, binubigan ng todo. Tapos hindi agad na waterproofing natin, nagka-hairline crack na. Eh umaaraw, umuulan. Yan, pinasok na ng ano, tubig dun sa loob. Kaya mas maigi na i-waterproofing agad kapag kapapahid pa lang ng skim coat eh. Na, pag ganitong nasa labas ng bahay. Yan. Para hindi na mag-abutan ng araw ulan at magkaroon ng hairline crack. Ka-hairline crack tapos doon pumapasok yung tubig sa hairline crack eh. Baka nga yun may mga ampaw din. Pero kung di naman masyado natiklap, pwede na yung patungan na lang natin agad. <clears throat> No? Uh, laking perwisyo. Okay lang. Charge to experience. Para kayo maiwasan nyo na kapag sa bahay nyo na ginagawa. No? Yan, hindi na ito natitiklap eh. Siyempre, linisin muna natin mabuti bago applyan uli ng panibagong skim coat. Yung mga rebaba na yan, yung mga bato-bato na yan. Perwisyo yan sa pagpapakinis eh. Ngayon, sa lagay natin, hindi na natin ito tutubigan pagpapakinisin. Ba't kasi tinubigan nun eh. Binuhusan nyo ng tubig tapos nirodelang bakal. Para lang lumambot uli yung hako. Kasi naabutan siya ng pagtigas eh. Hmm, linisin muna natin to. So yan, kuminis na uli. Although, mas mahirap tuloy magpahid dito sa may nabitak. Pero yan, makinis na siya. Tsaka, dinalawang mano ko uli. Para siguradong ano, walang hairline crack na. Napabayaan kasi ng mahabang panahon. Kaya nagkaka-hairline crack. Araw ulan, araw ulan. So yan, mas maganda kasi ito napabayaan muna siyang mag-cure kahit twenty-four hours. Para mas matigas na yung skim coat niya. So bukas na lang natin pahiran. Hmm. Ay, lilihain pa pala to. Kasi mga rebaba. So bukas na lang.